Sabihin ako sa inyo. Alam po ba ninyo? Ha? Ang observation ko po, <clears throat> mga tao babad masyado sa kung ano-anong bagay. I'm not saying, hindi ako magsasabi na babad dito, babad dyan. Pero isa lang po ang, ang na-realize ko itong araw na ito. Pag hindi ka babad sa salita ng Diyos, yari ka. Ha? Pag hindi ka babad sa salita ng Panginoong Heso Kristo, yari ka. Madali kang maapektuhan ng mga kung ano-anong mga bagay. Maganda o hindi maganda, both yan eh. Kasama naman po yan sa buhay natin. Pero ito pong sasabihin ko po sa inyo ha. Ang Panginoong Heso Kristo po, sabi niya, come to me all of you who are heavy laden and I will give you rest. Napakagandang paanyaya eh. Napakagandang paanyaya. Pero bakit minsan ah, mas pinipili natin yung mga bagay na alam natin makakapagpa-stress sa atin? Mga bagay na alam natin magbibigay sa atin ng maraming mga problema. Mga bagay na alam naman natin wala tayong kapakinabangan pero doon tayo nagbababad. Diba? I'm talking to myself also. I'm not just talking to all of you. I'm talking to myself also. I mean, it's more of a learning process of uh, handling things in life because hindi naman daw, hindi naman po komo Kristyano ka na. Eh, ano ka na eh, okay ka na eh, di ba? I mean, we still have <laughs> our ups and downs. Especially number one dito yung dealing with people. Dealing with people, ah, sometimes mahirap talaga. Mahirap po talaga. Dahil hindi naman lahat ng tao makaka, you know what? Makakasalubong mo along the way ay kaibig-ibig at kaaya-aya. Kaya sabi ko, <laughs> iba yung magbabad sa salita ni Jesus. Kaya sabi ko, kung ano man yung ginagawa ninyo at hindi ka babad sa salita ni Jesus at nakarinig ka ng kung ano ng mga negative na bagay, nakarinig ka ng kung sino-sino mga tao, puro negative ang mga yun. Yan, kahit papaano maapektuhan po kayo, wag po, wag, uh, wag niyo pong i-deny yan. Madali ka maapektuhan at ayun po ang, yeah, ang purpose ng vlog na ito, channel na ito, para lahat po tayo ay sabay-sabay pong lumago sa salita ng Panginoong Hesukristo. Hirap kasi nga, kahit ikaw ay mananampalataya na, yung talagang you still feel all of the pressures in life. Minsan, ikaw din ang gumagawa ng sarili mong problema dahil nagbabad ka sa ganitong bagay. Hindi po ako magbabanggit kung ano mga yan, ha? Because iba't iba naman po ang pinagbababaran natin sometimes. Oh, maaring babad ka sa ganun, babad siya sa ganyan. Yeah, babad din siya sa ganun.
Pero isa lang po ang common, hindi tayo babad sa salita ng Diyos. Kristiyano ka, oo, pero iba yung babad ka sa salita ng Diyos. At uh, I mean, nawa ito maging, maging learning sa atin. Dahil ang daling mo maapektuhan ng kung ano, ano-ano, sabi nga nila, mga anik-anik na nakapaligid sa iyo kung hindi ka babad sa Word of God. The Word of God has the power to change a person. Just share the good news of Jesus. Isang tao, di ba? Kaya magbago eh. At babaguhin siya ng Panginoong Hesukristo. Pero nakapagtataka tayo mga matagal ng Kristiyano, sometimes hindi tayo nagbababad sa mga word ni Jesus. So I think it's about time for us to, sabi nga ni, nung isang, nakalimutan ko na ba yung name niya, di po sa seven oh two D C A S. Uh, ang husay na preacher, American preacher. I always hear, uh, hear him nung bata pa ako. Pero lately, kasi hindi na po ako babad sa radyo. Lagi na po tayong nasa social media. So ito po ay sabihin ko yung kanyang program, Back to the Bible. I, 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 you know, parang train-train niya yung mga listeners during that time na kung ano man ang ginagawa mo, always go back to the Bible. Kasi pag Kristiyano ka na, diyan ka bumalik. Balikan mo ang Biblia. Balik ka sa Bible. Di ba? Halimbawa, medyo na, na-overwhelm ka na rito, go back to the Bible. Yan si Jesus. You know what? In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Si Jesus Christ ang God. Naging tao. Namatay sa cross para bayaran ang kasalanan natin. The Word of God died on the cross just to pay for our sins. The penalty for our sins was paid already. Paid in full. Wala ka nang gagawin, manampalataya ka lang. Actually, effortless lahat sa atin ngayon. Habang ang mundo nagpapakapagod sa pagpa- pagtatrabaho, work, work, work. Sabi pa nung isa, nakita ko, natawa ako. Sabi niya, hindi raw kailangan ng promises. Ang kailangan lang daw effort. Wow! Wow! Nakakatawang tao yan. Hindi raw kailangan ng promises. Samantalang tayo mga Kristiyano, nabubuhay tayo sa promises ng Diyos, di ba? Effort lang daw niya. So, kahabag-habag na nilalang na tao. Hindi nakakakilala sa Lord. Alam niyo po ba, isa pong gesture ng Kristiyano ngayon ay ang mag-rest. Ibig sabihin, ibig ba sabihin, hindi ka na magtatrabaho? Ay, ako po, pagod po ako sa trabaho araw-araw. Sometimes nga, nahihirapan na po ako maghanap mismo ng rest. Pero dahil maski pagod ako, ito mo sasabihin ko sa'yo, may rest pa rin ng aking espiritu because I have Jesus. Hindi ko inaano yung trabaho na parang yan ang magiging buhay ko. No. At ang blessing naman po, higit pa sa trabaho eh. You know what? Ang blessing na dumarating po sa akin, hindi dahil sa trabaho ko eh. Meron pong mas higit na alam ko bunga ng resting ko in Christ Jesus, our Lord.
Mm-hmm. At uh, yan. At saka karamihan po ng tao ngayon ng mga ganyan na mindset, hindi nila alam kung sino yung sinusundan nila. Ha? Yung iba dyan, mag, magko-quote ng Bible verse, Old Testament. Di ba? Dahil hindi nila alam ang New Covenant. Yun, hindi nila alam kung ano yung sinusundan nila. At ang ending, hell. Yung nasa litratong yan, hindi alam ng mga taong yan, sinundan nila si Satanas buong buhay nila. At pag namatay sila, huli na ang lahat para sa kanila. It's that, it's just that simple. You followed Satan without knowing it. And ang pinaka-traidor. Traidor pa sa atake sa puso. Pag nandun ka na sa impyerno, ay, impyerno pala ito. Ha? Na-impyerno tayo. Oo. Di ba? Eh, may relihiyon naman tayo. Ayun, akala mo, maliligtas ka. Eh, gumagawa naman tayo ng mabuti. Ayun ang akala mo. Na-impyerno tayo. Oo. Di ba? Meron pa nga dito eh. Binabawalan ako. Eh, huwag ka raw tatawagin na Jesus ang si Jesus Christ. Dapat daw, Yeshua. Ano ka? Hindi naman ako Hudyo, no? Pilipino ako. So I am a Gentile and I love the name Jesus. Oh. Huwag mong... My Lord, ano ba yan? Mula pinanganak ako, isa sa mga itinuro sa akin ng lola ko, pangalan ni Jesus. Kaya yung kantang Jesus is the sweetest name I know, pag kinakanta ko yan, umiiyak ako. Umiiyak ako. Sobra. Alam ko, pambata yung song na yan. Kanta yan, hymn yan nung mga bata pa kami. Pero umiiyak ako whenever I hear that song. Because it's all about me. It's all about me praising my Savior all day long. Diba? If you're a believer, alam mo, naligtas tayo apart from our works. Yan po ang devotion ko kaninang umaga. Diba? Lahat ng bagay, sabi nga ni Apostol Pablo, tinuturing kong dumi ng tao. Or, mag, ma, ito ha, kayo ay mag-drawing ng W, tapos gawin mong letter T yung unang ganon, gawin mong letter A, tsaka E. <laughs> Yun po ang ibig ko sabihin, dang, dumi ng tao. Lahat ng efforts mo, lahat ng good works mo, yan, dumi lamang yan ng tao. Mabantot. Alam niyo bang mabantot pa ang dumi ng tao sa dumi ng aso? Hmm? Sa dumi ng hayop? Ah, why? Dahil ang tao pinaka-toxic.
Bunga ng kasalanan. We live in a fallen world, O M G. Hi, Bruns! Yung aso namin. Bruno! Come on! Hi! What are you doing there? Are you doing something there, huh? Okay. So, yun pong ibig ko po sabihin. Ang mga tao, akala nila, tama yung pinapollow nila because sa religion. Religion is the greatest blunder in history of mankind, O M G. Kaya, pag namatay, na impyerno kayo! Oh, na-impyerno kayo! Wala na. Yung mga nagre-reject sa ano, pinagtatawanan yung gospel of grace. Ibig mo sabihin, gagawa ka na ng masama po. Ganun agad eh. Hindi. Ako, napupuno na po ako minsan, eh, ini- ini-ignore ko na lang. Pero tuloy-tuloy lang po tayo. Huwag tayong padadala. Dahil ang mundo, gusto nilang gawin yung gusto nilang gawin. Ayaw nilang makinig sa truth. Ang truth na kapagpapalaya. Yan po ay ang gospel of the Lord Jesus Christ. Okay? So, enjoy every day with Jesus. Bye-bye.